Kumusta naman kayo, mga mare? Tara, samahan niyo ako mag-prepare ng almusal namin ngayong umaga. Dahil hindi nga kami nakapaghapunan nung gabi, kaya naman eto't ang dami nga naming kanin, halos hindi nabawasan. Kaya nga pala hindi kami kumain ng hapunan ay may nagbigay nga pala sa amin ng pansit, kaya ayun na lang talaga ang kinain namin. Ang gagawin ko na lang dito sa kanin ay isasangag ko na nga lang. Tapos may tira din kaming gulay na niluto pa namin nung gabi, kaya ayun na lang ipapartner ko dito sa may sinangag. Kaya nga pala ako naggayat ng sibuyas dyan ay dahil maggigisa nga rin pala ako ng corned beef. Bali, naglagay na ako ng mantika dyan at hinati ko na yung bawang para naman sa sinangag. Nang maluto na nga yung corned beef ay nagisa na rin ako ng bawang para naman dun sa sinangag. Ma-share ko lang, mga mare, sa umaga talaga yung mga anak ko ay hindi talaga mahilig kumain ng kanin. Pero dahil pumapasok nga sila sa school ay kailangan nga talaga nilang kumain ng kanin. Kaya pinipilit ko silang kumain tapos pinagsasabihan na rin, maganda na rin na may laman ang kanilang tiyan bago pumasok. Nang matapos nga ako magsangag ay binuksan ko na nga itong bintana na. Hindi nga muna ako nagbukas ng bintana at pinto dyan nang magkikilos ako dito sa kusina dahil ang lamig nga ng umaga na to. Tuwing Lunes nga pala ang pangongolekta ng basura dito sa amin, kaya ayan at inasikaso ko na nga. Ipapabitbit ko na nga lang to kay mister bago siya pumasok dahil dun din naman siya dadaan sa may tambakan ng basura. After ko mag-asikaso ng basura ay umakyat muna ako dito sa taas para nga tignan itong pinainit ko na gulay. Tapos kinuha ko na rin itong walis at magwawalis nga ako dito sa may harap at likod ng bahay. Maganda nga magwalis ng umaga na to dahil umulan nga nung gabi. Mabasa-basa pa nga yung lupa, kaya naman ayan at sinipag nga ako magwalis dahil wala ngang alikabok. Pagpasok ko naman dito sa bahay ay ayan, nag-aalmusal na nga itong mister. Hindi na niya nga kami hinintay na mag-almusal dyan dahil mali-late na nga siya sa kanyang trabaho. At nagsabay na nga lang kami ni Ate Jen na mag-almusal dyan dahil wala nga rin pala siyang pasok ng araw na to. Bali modular nga pala sila pagka Lunes. Nang matapos kaming mag-almusal ay naghugas na rin kagad ako ng mga pinagkainan. Nang makapaghugas ako ng mga pinagkainan ay eto, hinarap ko naman itong semento namin sa kusina. Ganito talaga ang routine ko araw-araw tuwing umaga, mga mare. Pag maulan naman ay hindi ko to binubuhusan ng tubig dahil hindi ito matutuyo agad. Kapag maaraw ko lang talaga to binubuhusan, mga mare, dahil para nga maanod yung alikabok. Pag naglalaba nga ako ay palagi ko naman tong binabrush, kaya ayan, puro walis-walis lang talaga ang ginagawa ko dyan. Sorry naman sa bilbil ko, mga mare, wag nyo na lang pansinin dahil inaalagaan ko yan.
What?
O diba, ang ganda lang talagang tignan pagka nga malinis itong kinikilusan natin. Lalo na nga dito sa may kusina, ito nga yung bubungaran ng tao kung may dumating man. O paano ba yan, mga mare, hanggang dito na lang. See you on next vlog. Bye!